Sa isang probinsya ng Pilipinas, may nakatira na isang dalagang babae na nagngangalang Maria. Si Maria ay eighteen years old, isang masayahin at mabait na dalaga at nag-iisang anak. Sa kanyang munting tahanan, siya ay nagtatamasa ng kasiyahan kasama ang kanyang pamilya at mga kaibigan. Isang araw, may dumating na isang bagong kapitbahay na may kakaibang kilos at pananamit. Siya ay nagngangalang Mang Pedro na fifty years old, na tumira sa isang bahay na kubo. Dahil ang lugar ay malayo sa bayan, ang kanilang baryo ay halos kubo lang ang mga bahay. Sa simula, tila nagpapakita si Mang Pedro ng kabaitan kay Maria. Ipinakikita niya ang kanyang matamis na ngiti at magalang na pag-uusap. Dahil dito, hindi agad napansin ni Maria ang mga malalalim na intensyon ni Mang Pedro. Sa mga sumunod na araw, unti-unti nang nagbago ang kilos ni Mang Pedro. Naging mapang-akit at mapangahas ang kanyang mga kilos at salita. Sa tuwing naglalakad si Maria sa labas ng kanilang tahanan, hindi maiwasang makaramdam ng takot ang dalaga sa tuwing makikita siya ni Mang Pedro. Ang mga simpleng pagbati at pagsasalita ng kapitbahay ay tila nagiging pambobola at pagsisilbing panliligaw. Sa mga sandaling iyon, naramdaman ni Maria ang pagbabago ng kanyang kapaligiran. Ang dating masigla at masayang komunidad ay unti-unti nang napalitan ng takot at pangamba. Hindi na siya komportable sa paglalakad sa labas ng bahay at nakaramdam ng kaba sa tuwing naririnig ang boses ni Mang Pedro. Nagpatuloy ang pagnanasa ni Mang Pedro sa pamamagitan ng paulit-ulit na pangungulit at panunuyo kay Maria. Naging malalim na ang kanyang mga galaw at ng mga malalaswang salita at kilos. Sa tuwing magkukrus ang kanilang mga landas, nararamdaman ni Maria ang takot at panghihina. Subalit, sa likod ng mabuting pag-uugali, mayroon siyang madilim na balak. Ipinapakita kung paano unti-unti niyang pinaparamdam kay Maria ang matinding pagnanasa. Pinipilit niya itong gawin ang mga bagay na hindi dapat para sa isang dalaga. Napagdesisyonan ni Maria na humingi ng tulong sa kanyang mga magulang kahit na puno siya ng takot at kaba. Sinabi niya ang lahat ng nangyayari sa mga galaw ni Mang Pedro. Pero hindi agad naniwala ang mga magulang ni Maria. Bagkus sinasabi pa nila na mabait na kapitbahay si Mang Pedro. Umiyak na lamang si Maria sa isang sulok at walang magawa. Isang araw, birthday ng kanyang tatay at may kaunting sahlo-sahlo na ginuman kinagabihan ang tatay ni Maria kasama si Mang Pedro. Nang lumalim na ang gabi, nalasing ang tatay ni Maria at tulog na rin ang nanay ni Maria dahil sa sobrang pagod. Samantala, si Maria ang nagligpit ng pinaginuman nila. Pero si Mang Pedro ay nakaupo pa rin sa kanilang pinaginuman. Nakatitig siya kay Maria habang siya ay nagliligpit. Si Maria ay nakasuot ng duster na manipis. Kitang-kita ang hubog ng katawan ni Maria. Sinabi pa ni Mang Pedro na nahihilo ito at hindi na kayang umuwi. Kinausap niya si Maria na kung pwedeng gabayan siya sa pag-uwi.
Pero tumanggi si Maria dahil nakakaramdam siya ng takot sa tuwing nakikita niya si Mang Pedro. Gumawa pa rin ng dahilan si Mang Pedro. Sinabi niya na nakalimutan niya ang regalo sa kanyang tatay, kaya sumabay na daw sa kanya para kunin ang regalo. Napilitang sumama ni Maria sa bahay ni Mang Pedro. Pagdating sa bahay, pumunta si Mang Pedro sa kanyang kwarto at tinawag si Maria. Pagpasok pa lang ni Maria sa kwarto, hinila na niya ito. At sinabihan na huwag sisigaw kung hindi ay papatayin siya nito. Walang magawa si Maria kung hindi umiyak at sumunod sa mga pinaggagawa ni Mang Pedro sa kanya. Pinagsamantalahan niya si Maria at nagulat si Mang Pedro dahil first time pala ni Maria. Matapos makaraos ni Mang Pedro, bigla siyang natakot na baka magsumbong si Maria sa kanyang magulang. Kaya naisipan niyang tapusin ang buhay ni Maria. Sinakal niya ito hanggang malagutan ng hininga at pagkatapos ay naghukay ito sa loob ng bahay. Dahil ang bahay ay gawa lang sa kubo at lupa lang sa loob. At doon itinapon ang bangkay ni Maria. Kinabukasan, nagsimulang hinanap si Maria ng mga magulang niya. Nagkaisa agad ang mga kapitbahay ni Maria. Hindi nila pinabayaan ang sitwasyon. At patuloy na hinanap si Maria. Nagtungo sila sa pulisya upang ireklamo ang pagkawala ng dalaga at ipinahayag ang mga pangyayari. Sa tulong ng mga autoridad, isa-isang nag-imbestiga ang pulisya sa mga huling kasama ni Maria. Gayunpaman, napansin ng mga magulang ni Maria na tila hindi mapakali ang isa nilang kapitbahay na si Mang Pedro. At nang siya ay tanungin ng mga investigador, sinabi niya na nalasing siya ng gabi na iyon at nakatulog siya, kaya hindi niya napansin si Maria. Lumipas ang isang buwan, wala pa rin malinaw sa kaso at hindi pa rin matagpuan si Maria. Inisip ng iba na baka siya ay naglayas o nagtahanan, pero itinanggi ito ng mga magulang ni Maria dahil hindi gagawin iyon ng kanilang anak. Lumipas ang isang taon at unti-unti nang lumalabo ang kaso ng pagkawala ni Maria. Isang gabi, habang naglalakad ang isang dalaga na nagngangalang Sandra na twenty years old at kaibigan ni Maria, bigla itong tinawag ni Mang Pedro na nakaupo sa harap ng kanyang bahay na kubo. Lumapit ang dalaga at sinabing kung pwede siyang tulungan na buhatin ang kanyang bagong biling bigas na may twenty-five kilo. Pinapasok niya ang dalaga at sabay hampas sa ulo at nawala ng malay si Sandra. Hinubaran niya ang dalaga at ginawa ang kanyang balak na pagkahayok sa laman. Matapos gahasahin si Sandra at katulad ng ginawa niya kay Maria, ibinaon niya sa lupa sa loob ng kanyang kubo. At katulad ng inaasahan, hindi na rin mahanap si Sandra. Gayunpaman, lumipas na naman ang isang taon matapos ang mga ginawang krimen. Si Mang Pedro ay nakikipag-inuman sa harap ng tindahan nang may napansin siyang naglalakad na sexy na babae na nakasombrero. Tinanong niya ito sa kanyang mga kasamahan na kainuman. Pero hindi rin nila kilala at sinabing baka bagong dating lang galing sa ibang bayan.
Nagpaalam si Mang Pedro sa mga kainuman at sinundan ang sexy na babae. At nang nagkaroon ng pagkakataon sa madilim na daan, ay bigla itong hinila at dinala sa matalahib na lugar. Dahil madilim ang lugar, nakakuha ng kahoy si Mang Pedro at pinahlo ang babae para hindi makasigaw. Ginahasa ang biktima kahit madilim at hindi niya makita ang mukha. Matapos niyang gawin ang karumal-dumal na krimen, naghintay siya ng ilang oras para hintayin na wala ng tao sa daan. Dahil sila ay sa liblib na baryo sila nakatira, maagang natutulog ang mga tao. Gayunpaman, dinala niya sa kanyang bahay na kubo ang biktima nang ilagay na niya sa hinukay na lupa ang babae. Nang makita ang mukha ng biktima, bigla siyang nagulat at nanginginig. Dahil ang kanyang pinatay ay ang sarili niya palang anak, na si Lolita ay eighteen years old at nag-iisang anak ni Mang Pedro na naninirahan sa bayan, kasama ang kanyang ina na hiwalay na kay Mang Pedro dahil sa kanyang pagkababaero. Pero dahil bakasyon ni Lolita ay pinayagan ng kanyang ina na magbakasyon sa kanyang tatay na si Mang Pedro. Pero trahedya ang nangyari. Gayunpaman, sa sobrang sakit na naramdaman ni Mang Pedro na napatay at pinagsamantalahan niya ang kanyang sariling anak dahil sa siya ay lasing at madilim sa pinangyarihan ng krimen. Dahil sa pagkawala ng kanyang anak, hindi kinaya ni Mang Pedro ang sakit at siya ay biglang inatake sa puso. At si Mang Pedro ay pinagbayaran ng kanyang mga ginawang kasalanan. Sa huli, natagpuan na rin ng mga pulis at magulang ni Maria at Sandra ang mga bangkay ng kanilang mga anak sa bahay kubo ni Mang Pedro. Kung nagustuhan niyo ang mga ganitong kwento, please support ang aking bagong channel. Maraming salamat po.